Mahabang panahon ng trabahador sa pagsasaka si Mang Delphine. Nasa 600 to 700 pesos ang arawang sahod niya, pero kung merong stable na mapagkukuhanan niya ng income, mas mabuti. Dahil dyan, iminumungkahi ng BBM Movement sa Department of Agriculture na lahat sana ng bakanteng lupa ng gobyerno ay tataniman ng palay. Sasahuran ng gobyerno ang mga magsasaka. Sa ganito ring sistema, magkakaroon ng oportunidad ang mga tambay na magkaroon ng trabaho.
Kung imamandatory ng ating gobyerno na lahat ng tambay, lahat ng mga kabataan magkaroon ng curriculum o subject na magiging apprentice sila sa pagtatanim ng palay para masiguro ang food security ng ating bansa. May gera man o wala, may laban ka man sa ibang bansa o sa sarili mong hunger o kahirapan, nagtitrain ka ng mga farmers at may subsidy sila. At pagdating ng panahon, workers na sila, working for the government, securing the country of the food security that everyone wants to have.
Tulad ni Mang Delphine, pabor siyang maging trabahador ng gobyerno at para makatulong din sa pag-secure ng pagkain sa bansa.
Monthly, eh, malaking pera din yung pagka dumating pagsweldo, gano'n. Gobyerno rin nagpapasweldo, gano'n.
Oo.
Oo, ma'am.
So, mas okay po sa inyo yun?
Pwede rin, okay din yun, ma'am. Mataas lang ang konti sa 600, pwede na yun.
Pwede na.
Mm.
Naniniwala naman ang ilang consumer group na walang problema sa supply kundi dahil sa ginagawang hoarding, profiteering o cartel sa mga agricultural products. Kaya nararanasan ang pagtaas sa presyo ng mga bilihin lalo na sa bigas. Para tugunan ang isyu ng hoarding, pagtatanim sa mga bakanteng lupa ng gobyerno ang mainam pa rin solusyon dito.
Ang tanong, bawal bang kumita? Yan. So, ang bottom line na yan is, papaano mo mamamaniobra yung hoarding? So, kung ang isang bansa ay nakadepende sa mga private sector nagpo-produce, pag nagtaas sila ng presyo, wala kang magawa. Ang tanong dyan, kinakailangan ba ang bansa mismo magtanim ng sarili niyang palayan para makapag-compete siya? Na sa panahon ng pag-hoarding ng ibang kumpanya, siya mismo may ilalabas niya para mabalanse niya ang supply and demand sa merkado. So ang tanong, kinakailangan na ba ng DA na magtanim ng sarili para sa panahon ng pag-hoarding ay meron siyang palay na ready na ilalabas niya sa merkado para mabalanse ang presyo. Kasi sa ngayon, kung wala ang DA ng ganyang sistema, nakasalalay ka sa importation, nakasalalay ka sa ibang mga kumpanya, luluhod ka at magmamakaawa na ilabas nyo na yan. Or huhulihin mo sila dahil nag-hoard sila. Pero kung meron kang sariling farm, meron kang sariling produksyon, iniempleyo mo ang mga magsasaka, sinisweldohan mo yung mga farmers, nagbibigay ka rin naman ng subsidy. Anong pinagkaiba kung ikaw mismo ang nagsisweldo sa mga farmers at may lupain ka sa lupa ng gobyerno at nagsasaka na ang tanging mandato ng either executive order o presidential decree na lahat ng lupain ng gobyerno ay dapat taniman ng palay na ang iempleyado ng gobyerno ay mga magsasaka na sesweldohan ng flat rate plus commission pag yan ay nakabenta, at ang tanging purpose ng pagtatanim na to ay para mabalanse ang presyo sa merkado sa panahon ng pag-hoarding ng ating mga magbebenta. In welfare, parehong tumatakbo yung ekonomiya. Pareho ka ngayon nakahanda.
Huwag sanang masayang, sa halip ay bungkalin natin at tamnan ang mga hindi pa nagagamit na lupa. Dumating man ang kagipitan, wala tayong pangamba dahil may naimbak na sarili nating pagkain para sa iyo at sa ating kapwa Pilipino. Para sa BBM Movement, Juliet Carangyan, Bulacan.
Join BBM Movement now! Tumutok lagi sa mga balita at impormasyon dito sa BBM Movement FB page. Siguraduhin i-click ang follow, like, at share sa aming social media accounts. Sumali rin sa iba pang giveaways at magkaroon ng tsansang mabigyan ng brand new cellphone. At sa hinaharap, marami pa. Dahil sa BBM Movement, gusto namin busog ka! BBM Movement. Bansang busog ang mamamayan.